So what's up mga kabuknoy? Bali kabuknoy, nandito kami ngayon sa S M Marikina. Dito namin, uh, dito kami magdi-dinner sa birthday ng anak ko. Bali magba-Vikings kami kabuknoy. So malayo pa yung pinanggalingan namin kabuknoy, galing pa kaming Valenzuela, pero dito ko napili sa Vikings S M Marikina ang uh, gagawin yung dinner doon sa birthday ng anak ko. So yan kabuknoy, uh, five thirty pa kasi yung schedule namin mga kabuknoy. So yung anak ko naglaro muna kasi ang oras pa naman is four thirty. Then yung call time for dinner is five thirty doon sa Vikings. So yan kabuknoy, yan. Nasa S M Marikina kami ngayon. So apat, balik kami lang kabuknoy, apat. Kasama yung anak kong babae, dalaga, yung nag-birthday nung Thursday, si Lucas, tsaka yung asawa ko. So nandito kami sa third floor sa may S M Marikina kabuknoy. And yung asawa ko, andun si Lucas at saka yung anak kong dalaga si Ashley. Andun sila sa loob naglalaro. Kasi five thirty pa naman yung calling call time namin for dinner. So ayan kabuknoy si Lucas. Sa may Kidventure Play Center. So tingnan natin saan si Ashley. Ayun si Ashley mga kabuknoy. Doon sa taas sila si Ashley at si Lucas. So one hour lang yung kinuha ko kabuknoy kasi tamang-tama pag out namin ng five thirty, punta na kami sa Vikings naman for dinner namin. So ayan kabuknoy. Ng five thirty kabuknoy, bali mag-check out na yun sila Lucas at saka yung anak kong babae. So five thirty pupunta naman kami sa Vikings mga kabuknoy kasi yung calling time for dinner sa Vikings. So ayan kabuknoy, sa Kidventure Play Center. So baka nasa taas sila Ashley. five thirty na, mag-out na rin yung mga yon. So medyo malawak din sa loob mga kabuknoy. Oh. Maganda rin siya. Dito yan sa may S M City Marikina kabuknoy. So medyo malayo yung pinuntahan namin, galing pa kaming Valenzuela. So dito pa yung napili namin na uh, lugar kung saan mag-dinner kami dito sa may Vikings S M City Marikina. So yan, inantay ko na lang mag-check out tong dalawa kong anak. five thirty na. Then tamang-tama na rin, five thirty na rin ang calling time dun sa Vikings. So yan na, palabas na sila kabuknoy. Check out na sila. Yan. So yan na kabuknoy, papunta na kami ngayon sa Vikings. Uh, naka-out na sila dun sa fun game na pinaglaruan ng anak ko. So yan na kabuknoy.
Ang daming tao Kabuknoy. Pang seventeen kami sa slot Kabuknoy dito sa Vikings. So yan. Nagtatawag na five thirty na Kabuknoy. So dito kami sa Vikings, S M City Marina Vikings. Ano. Ang daming tao. So ang daming tao Kabuknoy, oh. Uh, dito sa Vikings waiting na kasi five thirty na Kabuknoy. So tatawag na sila. Pamilya ko. So yung mga naka-reservation pa yung nakapasok mga Kabuknoy, no? So yung mga walk-in wala pang tinawag. So ang dami. So inantay pa namin tawagin yung walk-in kasi pang seventeen kami sa walk-in mga Kabuknoy. Yan. Ang dami. Pasok na kami Kabuknoy sa loob. So yan, dito kami Kabuknoy na side. So yan Kabuknoy, kumuha na sila. Sila muna pinauna ko kasi walang bantay si Lucas. So sila muna yung una kong pinakuha dun sa dining nila, dun sa mga pagkain. Di sa Vikings S M Marikina kami Kabuknoy. So yan. Daming kumain. Saturday kasi ngayon Kabuknoy kaya maraming kumain. So dito Kabuknoy, unlimited yung beer dito. Pwedeng Pilsen, pwede rin San Mig Light. So yan Kabuknoy, maraming tao ngayon. No? So malawak dito Kabuknoy, abot hanggang yung pinakapagkain niya hanggang doon sa pinakadulo. So malawak yung kuha nila ng pagkain start from dyan. So hanggang doon siya Kabuknoy, no? Pinakadulo. So Kabuknoy, nandyan na si yung anak kong dalaga si Ashley yan. Siya yung nauna Kabuknoy, wala pa yung asawa ko. Kinuha niya. Yung kinuha mo na. So yung Kabuknoy yung ano ni Ashley yan. Yan. Wala pa si Ashley, mas kaya. Doon pa si Ashley. Diba? Diba ako doon? Isipin mo, meron pa yung karating. Bed. Kita pa rin nila yan.
Marami pagkain dito na? Marami pagkain? Kumpara doon sa ano na, alo na. So yan yung pulutan ko Ka Boknoy. Ano. Nagpaluto pa ako ng Ka Boknoy, di pa dumarating. So yan yung pulutan ko. So, yan yung pulutan ko Ka Boknoy. Yan o. Tuna. Ay. Salmon pala yung Ka Boknoy na inihaw. Ito salmon din yan. Pusit. So, yan yung pulutan ko dito sa Pilsen Ka Boknoy. Marami pa rin tao Ka Boknoy.
Yummy! Milo!
Wala sila mga prutas, may mga prutas. Prutas, wala. Ay, na kami Ka Boknoy, ano. Ito, nine thirty na. So, magbabayad na kami Ka Boknoy. Pero hindi pa kami lalabas Ka Boknoy. Bali, babayaran lang namin. Dami pa rin tao Ka Boknoy.
Mary Ann Lyson.
So mga Ka Boknoy, marami na nag-uwian Ka Boknoy. Ano. Mag alas diyes na kaya uwian na yung iba. So wala na. Nililigpit na rin yung iba Ka Boknoy. Magti ten o'clock na kasi. Kaya uwian na rin yung iba. Ayan si Lucas Ka Boknoy. Uwi na rin kami Ka Boknoy. Ayan. So, pang last na yan Ka Boknoy bago kami mag-out kasi mag alas diyes na Ka Boknoy, kaya yan, last na yan na inumin ko. Yung doon Ka Boknoy, wala nang tao doon. So dito na lang maraming tao. So last na yan. Mag-check out na kami Ka Boknoy. Nang katao-tao Ka Boknoy. Konti na lang Ka Boknoy. Yan o, wala nang tao. Kami na yung siguro tatlo na lang kami natira Ka Boknoy. So yan o, palabas na kami ng asawa ko. Tatlo na lang kami natira dun sa upuan. Bagay, nakapasok kami Ka Boknoy. Ano na rin yun, seven thirty na rin kami ng gabi nakapasok. So ayan Ka Boknoy. Sa labas na kami. Pipicture lang daw kami doon Ka Boknoy sa Vikings. Pero palabas na kami Ka Boknoy kasi uh, paparating na yung Grab na binook ko Ka Boknoy papunta dun sa amin. So mag-grab kami Ka Boknoy papunta sa Valenzuela. Ka Boknoy.
Ka Boknoy, bali natapos na yung dinner namin Ka Boknoy dito sa may Vikings S M City Marikina. Oras Ka Boknoy is ten fifteen. Palabas na kami kasi nandyan na yung sasakyan namin na binuko na Grab Ka Boknoy papuntang Valenzuela. So ito yung main entrance, babe. Yan o, ito. So thank you for watching Ka Boknoy sa vlog ko na ito sa araw to, uh, dito sa uh, pag-dinner namin sa anak kong dalaga ng birthday niya Ka Boknoy. So yun lang Ka Boknoy, God bless po. At maraming salamat sa palaging pagsuporta niyo kay Ka Boknoy. Ka Boknoy. Thank you so much Ka Boknoy. So ayan, S M City Marikina. Thank you so much. God bless mga Ka Boknoy. Good night.
Thank you for watching. Thank you all my followers and viewers. Always support o Ka Boknoy Mabay K O and God bless us all.